Tanong, did you fall for Maine Mendoza?
Yes, Tito Boy. Yes po.
Pabebe wave. Tumatak sa ating mga Pilipino ang hand gesture na iyan na pinasikat ng tambalang Alden Richards at Maine Mendoza o mas kilala bilang AlDub. Sumikat ang tandem na AlDub sa Eat Bulaga, ang longest running noontime show sa Pilipinas. Si Alden Richards, isang booming na aktor pa lamang noon, at si Maine Mendoza na isang internet sensation na nakilala sa pagdadub ng mga dialogue at monologue ng mga sikat na palabas o mga linya ng mga celebrity. At noong July sixteen, twenty fifteen nga sa isang episode ng Juan for All, All for Juan, ang simpleng hand gesture na ito ay kinabaliwan ng sambayanang Pilipino. Dito nagsimula ang tambalang AlDub na pinagmulan ng isang segment na pinagmamagatang Kalyeserye. Tumagal din ng ilang taon ang tambalang ito at nagbunga ng kaliwa't kanang projects, endorsements at kasikatan sa dalawang celebrity. Nauwi sa happy ending at kalaunan nagkaroon na ng sarili-sariling projects at buhay ang dalawa. Kamakailan nga lamang ay ikinasal na si Maine Mendoza kay Arjo Atayde, isa ring sikat na aktor. Sa interview ni Tito Boy kay Alden Richards sa Fast Talk with Boy Abunda, sagot na din ang umaatikabong tanong na lahat ng tao ay gustong masagot. Did you fall for Maine? Tanong ni Tito Boy. Napangiti at natawa si Alden sa tanong sabay sagot ng, "Yes. Hypocrite po ako kung hindi. Ayoko pong sabihin alam niya but I did confess." Kinilig ang buong studio at kahit si Tito Boy ay napangiti sa kanyang sagot. Ngunit hindi na masyadong nagkalungkot pa si Tito Boy out of respect lang sa bagong kasal na si Maine at Arjo. Miss nyo na din ba ang AlDub Nation, mga kaintriga? Panoorin natin ang Fast Talk with Tito Boy Abunda.
That's it for this video, mga kaintriga. Like, comment, and subscribe kung nagustuhan nyo ito, and see you next time.